Oh, then,
Kain tayo, kain. Tapos na.
Wala na, suicida.
Dalawa. Come stai? Tutto bene? Bene?
Sì, bene, grazie.
On the way na naman tayo sa ating hatiran portion. Ito na tayo, Chi. Mahirapan tayo doon. Ah, pwede pa, pwede pa, pwede pa, pwede pa, pwede pa dito sa may unahan. <laughs> Mababait ang mga ano nila dito. Oh. Okay. One way naman yan. Yan. Ay. Kompleto ka na? Tubig?
Sige, bilis.
Ah.
Sa gilid lang, ha?
Yung mga classmate mo, inahatid pa sa, ano, sa classroom? Ha?
Ama Pino, tulong mo pa kaya.
Ikaw, big ka na. Hindi na. Ikaw. Brother, balita, meron pa? Wala na?
Ginawa nila kanin.
Ha? <laughs> Ginawa daw kanin yung chili paste. Ha? Oo, dadala ko mamaya. Minsan wala ka rito.
Ako, nandun ako sa loob.
Ah, oh, sige. Ay, ah. Tayo. Iyon. Salubong si Manong, ano eh. Okay sana, kaya lang talagang minsan yung iba ayaw umikot. Ayan. Wala tayong magagawa. Segue-segue lang sila. Ayan, oh. Tinatamad na sila. Layo kasi ikutan. Oh. Nagbaba ito ng estudyante. Ayan. Okay.
Punta tayo kay Nanay Conching. Shoutout pala kay Brother Jonathan De Belen. At kay Ate Marisa Kristovich. Tataya din daw si Ate Marisa. <laughs> Ayan. Brother Jonathan naman ay kinukumusta ang mga tropa natin. Matagal-tagal pa pala siyang dadalaw, mga ka-farmer. Ayan. Ikot tayo rito. Kala ko magpagupit eh. Haba na ng buhok ko. 3 months na yata ito. Walang gupitan. Sabay tina na rin, mga ka-farmer. Siyempre, sabay tina na ng ano dahil pumuputi na yung ating mga buhok. <laughs> Magupit muna tayo bago magtina. Buti pa si Brother Maynard. Wala nang tinitina. <laughs> No more tina, no more gupit. Uy, tropa. Oh! <laughs> Parang si Papa Yam lang. Papa Yam, ano lang eh. Razor. Zero. Talagang pakikintabin niya yan. Dito tayo. Iikot ako eh. Wi-withdraw na naman ako. <laughs> Baka mamaya wala na naman. Eh, bibili na ako eh. Bibili tayo ng... Oo. Bibili akong bigas pala. Para wala tayong problema sa Biyernes.
Kanjun. Oh, then, Deni kan Juning reto.
Kain tayo, kain. Tapos na.
Wala na, chuisida.
Konti na binili ni nanay.
Kan Jun. Jun siya. Kang yan.
Thank you. Busog na naman ako ah.
Ano, oh, nasarapan ka na naman.
Dami mong alimango na ya.
Oh, wala na itong mali. Tsaka yung ipon.
Ibig sabihin, sa matagal na panahon, ito lang lagi ang tinitinda nyo.
Oo, tsaka diya.
Hisog po.
Ayungin, talangka. Wala naman talangka.
No, wala ka nang ayungin na ngayon. Wala nang ayungin.
Oo, wala. Maraming nag-order, wala.
Talangka.
Oo, tsaka ayungin, wala. Saan ko kukuha?
Ilan?
Tsaka kumisan, may daing akong bangus, gano'n. Yung pandaing, alimasag, gano'n.
Pero matagal na panahon na alimango talaga, sugpo, ganyan na eh.
Ayan, ganyan lang tinitinda ko. Darling anak, sali na kang anak. Ay, sali na kang anak ako.
Tumal na eh.
Na?
Matumal nga.
Matumal nga yung anak ko.
Shoutout pala dun sa subscriber ni Kafarmers na galing Italy.
Sino?
Yung bumili ng tilapia sa akin, nakalimutan ko yung pangalan.
Pangalan? Naku.
Shoutout sa'yo, mabuhay ka hanggang kaya mo.
Si ano, si Bondoc. Sino kasi yun?
Bondoc. Si Jenny Bondoc, nahuli, galing Korea, <laughs> nandito na.
Oo. Ah, na.
Si Flight Anisiete na lang yung natitira, yung girlfriend niya.
Ah, pumunta sana siya doon. Paano nahuli?
Hindi, nandun siya sa Korea.
Ah, TNT na eh.
Nahuli sila, nag-TNT na siya.
Hindi talaga kapalaran.
Oo, kaya shoutout na lang dun sa asawa niya. Nag-Flight Anisiete.
<laughs>
Nagbi-business siya ngayon.
Oh, mas maganda yun.
Kimchi. Kimchi.
Ah, wow, kimchi.
Puto.
Siyang secretary ni Mayor.
Si Boss Jonathan nga pala, shoutout sa'yo.
Oo, oo.
Ilan?
Bakit tatlo? Sa akin ba yan? Isa lang eh. Para lang kay nanay.
O, yun lang.
Isa lang, isa lang.
O, yun, dalawa na.
Saka na ako bibili pag ano.
Ayun.
Ibibigay ko lang. Eh, tatatlo lang silang kumakain dun eh.
Aanin natin yun.
Kakasisa.
Huwag na po, ganyan na lang. Di ko alam kung lulutuin niya na o hindi pa.
Taba, oh.
Alin ba ang mataba? Yung mataba ang ibigay mo sa akin.
Parehas. Ito, ito, ito.
Ito ba?
Yung lapad.
Ito, yun, oh.
Wow, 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 ito pahaba ito. Yan, yan.
Mahina lang sa kilo. 180 na lang to.
Oh. Masarap yan kasi dagupan.
Dami bumibili sa akin.
Dagupan.
Malinamnam kasi. Ah, salamat po, Boss Jonathan.
Yung ulo, pinag-aagawan eh. <laughs> Oh, magkano ang ano ko? Ay.
Hey!
Thank you, thank you. Ay, ah. Kamatis ni Parik, ano ah. Berde-berde. Kano atraso? Napatagal eh.
170.
170. Yun lang pala ang ano ko. Wala pala akong inano sa'yo na eh. Bigyan mo ako ng pechay.
Hindi ka naman magsisigang.
Ha?
Hindi ka magsisigang.
Hindi, yung tulingan, eh, ano ko, igata ko. May gata ako dun eh. Sana hindi nasira. Nasa rep naman eh, hindi masira na. Ba't yung lipstick mo sa taas lang, ganon? Ano yan?
O, siyempre kumain na.
Wala, ano pa? Wala na.
Magkano ang atraso? Huwag mo masyadong mahalan para babalik ako.
480 lang.
Ha?
480.
Ang bira, 480 na pala yon.
Ano, babalik ka pa?
Isang kilo, isang kilo. Ha? Di na siguro. Magkano kilo na sa ngayon? Sa San Fernando, 80. Galing ako doon ka, ha? 90, oh, pwede na.
Siyempre, magtutubo si Joma.
Di ng tubo. Kamal. <laughs> Wala na, sarada kayo. Yung kalabasa ko, hindi ganito.
Ano yung sa'yo, bulik?
Hindi, yung batik-batik.
Yung bulik nga, bulik.
Yung may batik.
Bulik nga. Bulik, di na babalik.
Basta yung maliliit.
Wow.
Lagkitan. Malagkit.
Maliliit.
Wow, hindi, malaki din.
Ah,
Malagkit.
Tawag kay patik-patik. Kaya pala na, bulik.
mga yung batik-batik.
Oh, batik, batik. Wow, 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 wow.
Bulik nga, bulik, di na babalik.
Malagkit eh. Sarap eh.
Malagkit yun.
Sarap talaga yun. Yung mas masarap pa yun ay yung maliliit.
Kaso
Ganyan.
Ah, yung parang ganon.
maano, hindi
Bilya.
Oh, bombilya.
Bilya lang.
Malagkit, mas malagkit yan eh.
makulay.
Pero masarap.
Ha, kuya?
<clears throat> Ano na?
Hindi makulay.
Manipis nga lang yung laman.
Ako na yan. Ha? Meron ba?
Yung laman nun parang ano lang. Parang milot.
Parang melon na eh. Ay. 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 Daldal ka ng daldal, di ka naniningil.
Dami kong coin.
Wala na si ano?
Umalis na.
Ha?
Iniwanan na lang sa akin.
Talagang sarap buhay ng kapatid mo na yun, ano?
Naglili.
Ha?
Naglili.
Ah, buntis. Anong pinaglilihan?
Dapat ako na lang naglili.
Pare kong ginagawa pa lang, iniipon yung tamot. Pag lumabas, oo.
Kumakalambok ka. O sana, may painit na kaya, kakaduya mo.
Loko-loko ka.
Hinuli na eh.
Malapit na yung ano niya, deadline niya, wala pa rin.
Nagpa-check up na ba kayong dalawang mag-asawa para malaman kung sino may problema?
Ako, siya hindi.
Ikaw, okay ka? Ah, sa kanya ang problema na eh.
Hindi ko alam sa ayaw niya eh. Natatakot.
Natatakot eh.
Sabihin na ikaw ay isang <laughs> loko-loko talaga ito si... Ay! Mainit na ang panahon. Grabe mga farmer, ayan. Ay, thanks God. Ah, nakuha ko ba? Bangus, etc. Okay. Pagkagawa na yung ating kolong-kolong, diretso palengke yun. Ano siya nga arte-arteng, barako siya. Dahil hindi ko naman siya lalagyan ng mabibigat. Si stainless yan eh.
Ay, bili tayo ng bigas kay Ate Julie. 2 sako siguro. Para hindi na tayo mamroblema. Tapos, pagkain ng aking kalapati. Ating bisyo. <laughs> Kalakalapati lang. Bili din ako ng Gallimax o kaya Integra 3. Hahalo natin. Tingnan natin kung mas maganda daw yung Integra 3 eh. Shoutout pala kay Tita Erlinda. Ayan, Tita E. Tita Erlinda Soriano at Tito Mer Lacanilao. Kalye 11 again. May masarap ditong pansiteria, si Pinas. Ayan oh, andito. Pinas. Nasaan na ba si Pinas? Pansiteria. Ayan. Wala na. Ayun! Pinas Pansiteria. Ayan. Maraming pa-order yan mga farmer. Bila-bilao. Sikat yan. I-deliver na lang. Hoy! Kuya Mitz! Mamalengke na si Kuya Mitz. Na late na. <laughs> Wala pa rin na, hindi pa rin naayos yung kanyang lugar eh. Pagka naayos na, saka natin pasyalan. Namimiss ko ng mamalengke sa malayo, mga farmer. Namimiss ko na rin yung long drive. Ano ang gagawin? Ewan. Sarap sana mag long drive ngayon. Namimiss ko na yung long drive eh. Lemery, dahil pang pwedeng puntahan, no? Sarap sana pumunta ngayon. Lemery, Batangas. Tapos dito naman sa North ay Santa Cruz, Zambales mga farmer, kasi bago yung palengke nila naman, napakaganda. Solar din, parang yung pinatayo ni Chavit Singson. Di ko lang po alam sa loob pa kasi oh, marami na mga ano dun eh. Masarap sana ikutan din. Sabi nga ni Ray, sabi ko, Ray, kako, nakalipat na ako. Bala ko kasama namin puntahan. Pero siyempre, pag pinuntahan yan, damay na yung Masinloc, Subic, isang ikot, dadalawang gabi, hindi kaya. Wala pa naman si Mama Beth. Next week sana, tingnan natin mga farmer kung kakayanin kasi Kawawa naman yung maiiwan. O, dalhin namin si Neo. <laughs> O si Rowan. Pwede. Dalhin namin si Rowan. Hopla. Dinorado talaga masarap. Kaya Dinorado. Dalawa. Come stai? Tutto bene?
Bene, bene.
Bene?
Sì, bene. Grazie.
Ay, ha?
Natuto ka na, ah. Natuto ka na.
14 years ba naman ako sa Italian company? <laughs> Costa Crociere. Allora? <laughs> Kulang pa, kulang, kulang.
Allora?
Kano kasi?
No, no, no.
Oh, tama, tama. Yung mga anak mo na andoon.
Oo.
Nate.
Ilang years na ba sila sa Italia?
Hindi ka pumunta.
14. 14 years na sila.
Ba't di ka pumasyal ka na doon?
Galing din naman kami doon, di ba?
Ah, galing ngayon kayo doon.
Yung asawa ko bago umuwi, 18 years siya doon.
Ah.
Iniwan na namin sila doon.
Mas masarap naman dito. Ganun ba? <laughs> Ay. Tagal pa sa Italy ni Ate Julie. Ngayon po yung asawa niya nagtatrabaho sa QTR, yung malaking rice mill dyan na ano, palay buyer. Tapos nagtayo sila ng bigasan dito. Ayan. Wala naman tayong bibilin sa ating fertilizer, etc. Wala pa naman. Opla. Ayos ah, nadatnan pa natin yung nadatnan pa natin ang tinapay, mga farmer.
Opla. Oh, balita. Ay. Huh.
Dami mong bigas to siya.
Pandesal.
Meron.
Bigyan mo ako ng eto, 100 pesos. Tapos 100 pesos yung pandesal. May. Bili lang ako ng ano. Ha? Eh, wala pa rin. Eh, ganun pa rin. <laughs> Bili tayo ng manok. Pang-stock. Ayan na. Ay, maraming rider ah. Magjo-join nga tayo sa mga rider club. <laughs> Kaya lang may mga club na hindi pwedeng mag-post ng mga kung ano binebenta. Ganyan. Hanap natin yan ng diskarte. 200 brother, ano?
Apa?
Ay,
Sabi.
malapit ka na.
Oo.
Anong oras ka ba maano? Anong oras ka nag-umalis dito? Sarap din ang pandesal ni brother ko eh. Ay, dito kayo. Ay, yeah. Pamerienda to mga farmer. Merienda. Merienda ng mga nagtatrabaho natin. Init na ng panahon ah. Back to home base na tayo mga ka-farmer. Sina Kongkong ay tuloy pa rin ang kanilang Bah, may nag-tent yata. <laughs> Nilatag ni Papa Yam yata yung tent niya. Pa, nagre-ready na naman sa outing itong mga ito. <laughs> Ayan po pala yung ating nakuhang mga ano. Ganda na ng lilim dito oh. Oh, talaga naman. Oh. Alas 10:30 mga ka-farmer. Oh. Malapit nang magdikit. Ayos. So ito ay naguhulog uli sila. Ayan. Tapos yung ibang mga kangkong mga farmer, yan, tingnan nyo, nanginginain yung mga ano, mabubuhay yan. Ano yan, Kakapal yan mga ka-farmer. Tingnan nyo. Wow. Oh, oh. Sarap na sarap oh. Yan kasi yung ugat na yan dyan oh. Yan, dyan sila maglalaro. Kakain. 'Di ba? Oh. Doon din. So, inubos na po nila. Okay na rin yan. Nakuha nila yung diskarte kahapon. Paghulog, tutulak nila para mag-spread. So, mas maganda na yan. Ay, hindi nakuha ni Papa Yam yung ano, yung ampalaya doon, oh. Nasa pader. Oh. Ayan. Inuubos na nila. Dami-dami yan. Di ba? Marami pa ba? Apat pa? Ba? Pag ano, mayat maya, sarado nyo na yung tubig ng palay. Masyadong malakas. Baka tumapon yung sustansya nung linagay natin na ano. Pataba. Yun nga lang, magsasako kayo ng ano nun.
Meron na doon, kuya.
Itatabunan nyo ng sako yun, ng butas. So, pero talagang ninanapnap nila. Tingnan mo, na nanunuyo din, ano? Pagka kinain na nila, nanunuyo-nuyo din.
Oh, sili ko yan yung nadala doon.
Oh, yun nga. Nandun yun. Tapos mamitas tayo ng sili mamaya na, ikaw. Di walang gaanong basura, no? Dami pang ugat niya, no? Yan ang mga pagkain nila yan. Tapos tutubo. Sana tumubo, no?
Oh, sito ka sir.
3 na naman. May tapol mo ang tatang katsa.
Na.
Katsa yan eh.
Oh, sir.
Kanya ito.
Ano yan, dad? Anong dito niya?
Pagdalalan daw ako kay Arena.
Ayos. So yan, mga apat na kolong-kolong pa daw. Okay na rin mga farmer kasi matutuyo na po yun. Kailangan na ding hakutin. Sayang din naman kasi mabubulok na yon. So at least maagapan pa, mabuhay pa siya. Babad sa tubig, hindi ano siya maano uli, tutubo. Sa lapad niyan, ewan ko na lang. Ay sa dami niyan. Hindi yan kaya basta-basta maubos ng mga tilapia natin. Makaka-recover yan. Maganda na din yan mga farmer na alam mo na, ay natural food tayo. Tapos pagka umano pa, naglilim ng kaunti, umulan-ulan, eh di mas gaganda pa po yan. Okay, so ayan, napamarites tayo sa palengke kanina. <laughs> Kinikwento ni tatay yung talambuhay nila. Istorya. So, <laughs> ayan, okay na tayo. Akyat naman ako mamaya sa taas. Tayo ay magbi-video ng mga patrabaho natin. Lapit na matapos ang trabaho. Ano kaya ang gimmick natin ito? Ay, bahala na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.